So, andito kami ngayon. Magandang araw pala sa aming mga followers. So, nandito kami ngayon sa Zambales. At dahil nag-outing yung aking partner, so sinama niya kami, pati ang kambal, pati si Poport. Ito yung swimming pool nila. Ayan. Medyo mainit. Tapos, doon yung dagat. Hi, Poport!
Hello, Mama.
<laughs> Oh, ang ganda.
Port, come here.
Mamaya maganda yan dyan. Pero parang malalim na agad, no?
Malalim.
Wow.
No?
Parang malalim.
Lalim nga.
So hot.
Parang nakakatakot. Takot eh, no?
Sakit ng buhangin.
Hmm?
Siyempre mainit.
It's hot.
Dito lang tayo.
Hot?
Yeah.
Mainit. Mamaya na tayo dyan pag ano.
Come on.
Wow. Wait, Mama, wait, Mama, wait.
What?
There's a boat.
Wow.
Papa, there's a boat over here.
Tara, mai masakit, maisakit sa ano.
Si Ma'am Nicole.
Sino? Iniw.
Ma'am Nicole.
Siya yung sa H R.
Hindi ah.
<laughs> Si, saan siya?
Mama, so mate. Mama.
Swimming pool.
Oh, Ma'am Nicole.
Wait! Wait,
<laughs>
Tama ko.
wait, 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 wait.
Hello. <laughs> Wala sa wifi. Walang ano dito, Ter.
Kaya tanong natin yung wifi. Alam ko na itanong na eh.
Pwede tanong mo.
Port, come here.
Mama, just go swim.
Mamaya.
Later, okay? Go swim later. Slowly.
So, sino yung dito, third?
Slowly, Port.
Iba?
Wala. Eh, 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 yung naunang nag-book. Hindi tayo.
Ah, okay.
Pati itong kubo.
So, may ganyan sila. Tapos, dito naman, ah, anong number yung
Hello, madam.